Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, six ng Abril, ipinagdiriwang natin si Santa Galla. Kamusta? Si Galla ay anak ng patricianong Romano na si Symmachus ang Bata na nahirang na konsul noong four hundred eighty-five. Si Galla rin ay hipag ni Boethius. Aming kanyang ama, si Quintus Aurelius Memmius Symmachus, ay di makatarungang hinatulan ng kamatayan ni Theodoric noong five hundred twenty-five. Si Galla ay nag-asawa sa isang maagang edad, ngunit agad na naging bala ng byuda, lampas isang taon lamang pagkatapos ng kasal. Siyang mayaman, nagpasya siyang magretiro sa burol ng Vatican at itatag ang isang ospital at isang kumbento malapit sa Basilika ng San Pedro. Sinasabing si Galla ang nakapagpagaling sa isang bingi at pipi na dalaga sa pamamagitan ng pagpapala sa tubig at pagpapainom dito sa dalaga. Nanatili si Galla roon sa buong kanyang buhay na nag-aalaga sa mga may sakit at mga dukha bago siya namatay noong five hundred fifty. Ayon na ni sa tradisyon, noong five hundred twenty-four, sa ilalim ng portiko ng tahanan ni Santa Galla, lumitaw ang isang imahen ng Ina ng Diyos sa Kamalig, kung saan iniimbakan ng santa ang pagkain para sa mga dukha. Itinayo ang isang kapilya, ang Santa Maria sa Portico, sa lugar upang pagmamasdan ang imahen, na dinala sa prosesyon mula five hundred ninety upang magbabala tungkol sa salot. Ang hospisyo ni Santa Galla, isang tuluyan para sa mga dukha, ay itinatag sa tabi nito ni Papa Celestino the third. Nang ilipat ang imahen sa bagong Santa Maria sa Campitelli, ang Santa Maria sa Portico ay nagsimulang tawaging Santa Galla Antiqua bilang parangal sa tagapagtatag nito. Narito ang isang dasal na inihahandog kay Santa Galla. Diyos naming Panginoon, nagpapasalamat kami para sa buhay at pagpapatotoo ni Santa Galla ng Roma na tinawag mo sa kabanalan at pakikipag-ugnayan sa iyo sa simbahan. Nagdarasal kami na ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at debosyon ay magbigay inspirasyon at lakas sa aming sariling paglalakbay ng pananampalataya. Naway ang kanyang mga dasal at pakikipag-usap ay makasama namin sa aming pang-araw-araw na pangangailangan at laban. Santa Galla, ipanalangin mo kami at ang buong mundo upang kami ay mabuhay ayon sa iyong kalooban at pagmamahal, at isang araw ay sumama sa mga banal sa kalangitan. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Coleta de Corbie, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.